Paano yung role mo sa mga probinsya? Paano yung mga nasa ibang lugar? Ah, o saka naka-focus ka lang sa Camp Crame, sir?
Yan ang pag ang ang tinitignan namin dito ay baka pwede namin i-live stream at sabay-sabay mag-workout uh, by batch, mga ganyan. Ah, yun ang pag-uusapan pa namin dahil uh, ma magmi-meeting pa ang buong Crame kung paano namin gagawin. Kasi itong one fifty na police, parang pinigilan pa nila. Sa sobrang dami ng gustong mag-join, medyo pinigil pa nila kasi launching pa lang to.
Ang tanong siguro ng marami, ano ka dito? Babayaran ka po ba dito o paano po ang ah, contribution mo dito?
Ano, ah, advocacy, advocacy ko lang to eh. Nagpresenta ako dito dahil ah, ang ever since naman fitness talaga yung gusto ko. At ah, ang ang nagpa ano sa akin dito dahil gusto ko talaga tumulong. Eh, para sa taong bayan na rin na na gagawin ko to. Since nag-gym naman ako, nag-workout naman ako palagi, at malapit naman yung Camp Crame sa akin, why not gumawa rin ako ng mga effort na ganito para may may ambag din tayo sa ano sa kapulisan natin.
Anong mensahe mo sa mga pulis na sasabak sa training program ni Coach Rendon Labador?
Ang mensahe ko sa mga pulis ngayon pa lang, magbawas-bawas na kayo ng kanin. Babawasan niyo na yung kanin niyo dahil hindi tayo nagbibiro. Katulad ng paghihigpit ni General Torre, kung gusto ninyong manatili sa posisyon, dahil tatanggalin daw kayo pag hindi pumayat yung tiyan ninyo. Magtiwala kayo sa akin, hindi tayo matatanggal. Ang matatanggal lang ay ang mga bilbil.